Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun, pupunta kami sa birthday party. Sa Pampanga yon, first birthday party. Ang venue ay sa Mar's Garden. Sa Angeles, Pampanga yon. Buti na lang mabilis lang ang biyahe namin. Siguro wala pang two hours mula Manila. Kaso naligaw kami. Buti, fifteen minutes lang kami na late. So ito na nga yung Mar's Garden. Malawak din siya at may sariling parking area. So ito na nga, papasok na kami. At ito ang birthday celebrant na pinuntahan namin, si Rylee.
Cute!
Entrance pa lang, ang ganda na. Kita niyo naman, bonggang-bongga sa dami ng balloons. Lalo pa mamaya pagpasok natin, makikita nyo ang bongga ng mga balloons sa harap. O di ba? Panis! Ayos na ayos yung pagkakasetup nila. Hindi masikip at hindi rin mainit. At ito na nga ang pamilya nila. Bali nakita namin to ni Missus pagpasok namin. Mayroong mga booth. So syempre, hindi natin maiiwasan na hindi tumingin. At ayun nga, meron sila mga pagkain na siniserve pang merienda para hindi mainip yung mga guests. Masarap lahat ng sinaserve nilang food. At kudos dito dahil yung stick nila ay hindi pointed. May concern sa mga bata at mga taong kakain nito. So ayan na nga, nagkaroon ng palaro at nanalo kami ni Missus Ang laro dyan ay palakasan ng hiyaw. Mga candy ang napanalunan namin dyan. Tapos, nagkaroon pa uli ng isa pang palaro. Per group naman ito at natalo sila Missus At ito ang kanilang parusa. Buti na lang dancerist si Missus So, ayun na nga. Hindi ko na napidyohan yung mga pagkain na nakahanda sa catering. Masyado na kasi ako nagutom. Hindi kami nag-almusal at tanghalian. Dito na kami dumiretso. Bali, ang mga handa nila ay fried chicken, fish fillet, beef stew, yata, chop suey, fried rice, pansit, at soup. Hindi ko alam kung anong soup yun. Pero parang may crab stick eh. Kulay green. Overall, nasarapan kami sa lahat ng mga hinandang pagkain. Ako nakadalawang ulit ng fish fillet. Gustong gusto ko yun.
Ha?
Galing, masarap pag galing handaan.
Ayun, happy kasi siya kapag kumakain siya sa mga handaan. Lagi nga siya naghahanap ng birthday party sa mga kapitbahay. Yung catering nga pala dito ay from Mar's Garden din. So ayun na nga, natapos na ang kainan. Nagsimula na ang magic show. Siya yung host sa buong event. Napakagaling niya. Siya na nga rin yung naging magician. Siya nga pala si Kevin Brian Bautista. Sumali siya noon sa Pinas Got Talent Season four. Isa lang ang masasabi ko, napakagaling niya mag-entertain. Bago kami umuwi, ipinahawak sa amin si Rylee at nakatulog na nga siya. At natapos na nga ang birthday yan, umuwi na kami. Bitbit ang tatlong hotdog waffle. On the way, nakita namin to. Available na pala ang tindahan ng mga parol. Malamig na ang simoy na hangin. Ayun lang, bye-bye! Meron silang bidet dito.